Good morning mga buddy. Nag-ano ako ng ano, labong. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ito mga buddy. Sa ano, hindi pa naman siya ano, pwede pa siyang iulam kaya labong. Pero pag hindi na siya pwedeng iulam, kawayan na eh. Luluto natin mga buddy. Hugasan muna natin mga buddy. Papakuluan natin. Ayan mga buddy oh. Papakuluan natin ito mga buddy. Dahil pag hindi nyo ito pinakuluan, itong labong kung tawagin, hindi ko alam kung anong lingwahe sa inyo ito, ano, sa kung saan man tayo nakarating natin ito sa Pilipinas. Iba-iba kasi ang tawag. Papakuluan muna natin ito mga buddy ng twenty minutes kasi para medyo malambot. At saka itatapon natin yung pinagpakuluan kasi mapait yun buddy pag hindi nyo siya dinirekta nyo ito kaagad sa lulutuin. Mapait siya. Kaya pagkapakulo, tatanggalin natin ang tubig niya mga buddy. <clears throat> Okay mga buddy, ito kumukulo na. Pina, pinaanuhan ko yung unang ano, pinakulo ulit natin. And then ngayon ay lalagyan natin ng luya. Luya at saka sibuyas mga buddy ang ating ilalagay. Saka lalagyan din natin siya ng patis. Kasi wala tayong bagoong. Patis ang ilalagay natin na at saka magic sarap. Huwag niyong ididirekta buddy pagka pinakulo nyo dahil mapait yung unang kulo nito na ano. Hindi ko ba alam, hindi ko alam kung bakit mapait yung pinaglagaan ng labong. Nilagyan natin magic sarap at saka ah, kunting paminta.
Mamaya ang bangus. Diyan na.
Saka tatakpan ulit natin mga buddy. Okay mga buddy, pinakuluan lang natin ng five minutes. Kaya lalagay ulit natin yung ano niya, isasahog natin. Ang perfect na sahog nito mga buddy ay inihaw na bangus, kaso ah, sa akin naman pinrito. <clears throat> Ayun oh. Para lumasa rin siya ng konti, pero talaga ang perfect niyan mga buddy ay inihaw. Tilapia, bangus, hito, pwede mga buddy.
O pwede din ay.
Saka iano natin pagkulo niya buddy, iano natin ang panghuli mga buddy, ang saluyot. Ito lang naman ang perfect na kamats niya mga buddy.
Ayan, oh, haluin nyo lang two minutes to three minutes lang mga buddy kasi hindi naman natin anuhan ang saluyot. Gawa ng hindi natin alam kung saan kinuha, kaya hugasan natin maigi, lutuin natin ng maayos mga buddy <clears throat> para hindi tayo magka-problema sa ating health mamaya. Okay mga buddy, ganun lang ang pagluto ng labong, napakasimple lang mga buddy. Good morning!